Walang susuko. Iyan ang saad ng vlogger na si Alex Gonzaga matapos siyang mag-upload sa Facebook ng isang ultrasound photo. Ito ay matapos mag-open up si Mikee Morada, ang asawa ni Alex, patungkol sa third miscarriage na kanilang pinagdaanan nito lamang January 2025. Sa interview ni Mikee kay Toni Gonzaga, ikinwento niya ang kanilang pinagdaanan kamakailan. "Nalaman namin mababa yung heartbeat, 65 lang. So that same day, pumunta kami sa ospital, trinay namin habulin, baka masave pa yung baby." Wika niya. "Nakita na namin kaagad yung baby pero wala na siyang heartbeat. Nagkatinginan kami, we accepted it. Strong siya eh, pero nung umuwi kami nung gabi, doon na siya nagbe-breakdown." Dagdag pa nito. Sa kabila nito, sinabi ni Alex na small miracle ang nangyari sa kanila ni Mikee dahil unang beses nila makakita ng embryo at makarinig ng heartbeat. "This is the small but beautiful miracle we hold on to. We will never forget that moment when God blessed us with the sight of an embryo and the sound of a heartbeat in my womb." Pahayag ni Alex. "God is good kasi we saw an embryo and heard the heartbeat for the first time. Iba itong pregnancy na ito. All our efforts to have a healthy pregnancy were still not wasted kasi nagka-embryo. Yan ang lagi namin iniisip mag-asawa. Kaya di mawawala ng pag-asa, walang susuko." Wika pa niya. Kasabay nito, nagpasalamat din si Alex sa mga netizens na nag-message at nagdasal para sa kanila ni Mikee. "To everyone who has messaged, sent gifts, and prayed with us, thank you from the bottom of our hearts. Salamat po. All your kindness and words mean so much to us. It's so overwhelming to know na napakarami sa inyo ang kasama namin ni Mikee in prayer, hoping for the day we become parents." Wika niya. "In His perfect time, we believe. Walang susuko." Pagpapatuloy pa ng vlogger.